Hi guys! Welcome back dito sa channel ko. And ngayong araw na to guys ay magre-retouch ulit ako ng aking mga paninda, ng aking mga display dito sa aking tindahan kasi tingnan nyo naman ay gulo-gulo na naman siya and marami na ding mga, ayan, um, marami na ding mga pads na maraming bawas na. Ayan, at saka may mga babaguhin ako dito guys, kagaya ng mga paninda ko dito na kailangan ko nang ibaba and kailangan na siyang ma-focus or makita ng maging mas visible kasi lalo na ngayon guys na um, October na and the next month is magkakaroon na ulit ng Halloween. So ayun nga, may mga pang-Halloween kasi ako dito. So kahit konti lang naman sila, kailangan pa din natin ma-i-highlights agad dito. So babalikan ko kayo guys. Hindi ko na ipapakita guys ang pag ano ko, ang pag-aayos dahil mahirap mag-video na habang nag-aayos eh. Nasira kasi yung stand ko. So ayan, they tutur ko lang kayo quick tour dito sa mga nangyayari ngayon dito sa mga display ko. Then, balikan ko kayo kapag naayos ko na siya. Na pala guys, ito ang aking Christmas light. Ibabalik ko na ulit yan dito. Ayan, hindi nyo pa nakita ang naglagay ako dito, diba? So, ibabalik ko na ulit to kasi hindi naman na, wala naman ng bagyo, hindi na nag-uulan at maaraw na. So, ayan, uh, pwede na natin ibalik ulit yan para magkaroon na naman ulit ng buhay ang aking tindahan dahil gulo-gulo na nga sila. And meron nga pala akong binili ditong, ano, yung open close twelve, ayan. Or open, tapos paglalabas kami. Ayan, para yung minsan kasi may mga bata dito guys, nagtatawag sila dahil hindi nila alam na wala palang tao. So, kailangan talaga merong karatula dito na ganyan. Then, eto guys, oh, ayan, wala na. Wala nang laman yung aking, ano, espada. Tapos ito din, konti na lang. So, kailangan na yung ma-remove dyan. Tapos yung nasa taas, pwede na natin babayan para kapag inalis ito, hindi naman magmukhang kalbo. Ayan, yung mga nasa taas, yung mga hindi napapansin at hindi masyado nakikita ng mga bata. Tapos dito guys sa baba, tingnan nyo, oh, marami na ding mga wala na. Ipaghahalo ko yung iba dyan dahil magdi-display ulit ako ng bago dyan. Dahil gusto ko laging maayos. At ito nga palang mga gulo-gulo dito guys, hindi talaga maiiwasan lang dito sa display natin sa tindahan, lalo na pagka marami nang nababawas at yung unti-unti silang nababawasan, unti-unti silang nabibili. Ayan, ganun talaga. Dito guys, wala na akong gagalawin dito kasi wala na akong pang-refill at last na to. At kasi hindi ko pa dinamihan na, actually, six packs na yung binili ko nito pero kinulang pa din eh. Ito lang pala guys, I forgot. Meron pa pala pero ito na lang siya oh. Ito na lang yung natira. So huling refill na pala yan. So ayan, dito, ayusin natin yan. So, So, ayun. Ang dito naman, ayan, parang may aayusin din ako dyan. Ayan, against the light. So, ayun na, babalikan ko kayo kapag naayos ko na to. Pakita ko lang sa inyo kung paano siya maging maayos ulit compare dito sa kasalukuyan ngayon na <laughs> tsura ng aking mga display. So, babalikan ko kayo guys and see you later! Eto guys, tapos na ako mag-retouch ng aking mga display. Ayan. Kasi guys, meron tayong, minsan inaabot tayo ng dalawa, tatlong araw na hindi natin sila nare-retouch. Eh, alam naman niyo pagka medyo pabenta ang ating tindahan, mabilis siyang magulo sa ano, mag-, mag-, mabilis magulo yung kanyang arrangement. Yung mga pagpa-file niyo, mabilis siyang nasisira kasi nga na nadi-disarrange na siya kasi nga yung pag mga bumibili, mga nababawasan, tapos yung mga pads na parang kalbo-kalbo na. So, kailangan talaga ma-retouch yan. Kahit, eh, ato every ano, three days, pwede siyang gawin para ma-maintain yung kaayusan sa mga display sa tindahan. Gaya nito, ayan, o maayos na compared sa pinakita ko kanina sa inyo na parang <laughs> magulo-gulo na naman siya. Ayan, balang ginawa ko nga lang dito guys is, ayan, nilipat-lipat ko yung iba. Tapos, yung mga baka-bakante na talaga, tinakpan ko lang siya ng ibang pads. Kagaya niyan, ayan, pinagpatong-patong ko siya dyan. Tapos, nag-refill lang ako dito ng isang pad na bago. Ayan, para mapunan yan. Tapos, ito nilipat ko lang yung ibang mga, mga cards. Tapos, yung iba, ah, hindi ko na ginalaw. Yung mga blanco-blanco niya ay tinapal-tapalan ko na lang ng ibang mga ano, ibang mga items. Tapos guys, yung nandito sa taas, ayan, nilipat ko yun guys. Ayan, ito naman, di ba wala. Tinanggal na natin syempre yung pads na wala na doon. Tapos ayan, yung mga natira. Yung mga nasa taas ay binaba ko na dito. Ayan, dahil nga, ah, wala na yung mga pads natin dito, hindi na sila puno. So, kailangan natin ibaba yung mga dating nasa taas at para maging visible na din sila. Ayan. So, ayun guys, um, dahil mag-Halloween na. Yung natira ko pa last year, ayan. So, dinisplay ko na siya dyan para makita na agad. Katabi nung isa ko pang pang Halloween. Yung isa ko nga pang Halloween guys, ito, dito lang mas kita kasi siya dyan, kaya hindi ko na siya ginalaw. So, ayun ang ginawa ko dito guys. Ayan, para magmukhang puno siya at maayos na ulit tingnan, 'di ba? Compared sa kanina.
Tapos dito guys, inayos ko lang yan siya. Final ko lang ng maayos. Nirefill ko yung natira. Tapos ito, mga nag-refill-refill lang din ako. Ayan. So hanggat meron pa tayo, pagka parang ano na, i-refill na agad natin. Pag konti na lang para puno lagi tingnan. Ayan, dito wala na akong halos ginalaw dyan. Yun dito na lang, nilipat ko dito. Ayan, para doon kasi parang hindi sila masyadong nakikita. Ilan? Tapos dito, konting ayos-ayos lang. Ayan, kasi halos lahat talaga ng part ng mga display ay naba-, nagagalaw at na-disarrange. So, ayan nga yung mga pakonti-konting retouch lang dyan. Tapos guys, ito na nga ang aking Christmas light. Ayan, naibalik ko na ulit siya. So, ganyan lang ako guys maglagay para very simple lang. Ganyan lang ang kulay na aking Christmas light. Para lang siyang ano, dim na kulay white. Ganyan lang siya. Ayan. So, hindi na ako nag-iba-iba ng kulay kasi magulo tingnan dahil iba-ibang kulay na nga yung mga display ko. So, simple lang yung Christmas light na nilagay ko dyan. Tapos, ayan guys, inayos ko lang yung iba. Yung iba na-refillan ko para, ayun, di ba kanina medyo iba na yung ayos niyan. <laughs> So, ngayon, ayan, inayos lang natin ng konti, pinagdikit-dikit. Tapos ito, ganun pa din, wala na akong ginalaw dyan. At maayos pa naman. So, ayun guys. Ganun lang lagi ang ganap ko dito pagka medyo nakikita kong hindi na maayos ang tindahan. Ganun ang aking ginagawa para laging presentable at maayos ang ating mga display at hindi pagsawaan at hindi tumamlay ang itsura ng ating tindahan. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo to watch this video.